Sino nakakilala nito? Paikot, oh. Ganda tingnan, no? Mga ito yung sinaunang gilingan ng kape, puro. Yung mga puro talaga ng mga kape. Ito po yung mga gamit sa sinaunang panahon, yung mga mamahaling mga nagbebenta ng mga kape, kaperya, uh, go, ano, Starbucks, yung mga ganito yung gamit nila dati. Dating panahon, mga kaperya, mga sosyal na mga kapihan. Yan po. Yan po ang ginagamit dati. Ilalagay lang po dyan ang kape dito sa taas, tapos ginigiling mo yan, manual, mano-mano, hanggang siya'y napipino. Mga kape puro talaga siya pag inumin mo dito. Ang sarap, hindi ka makatulog talaga. Yan po ang gamit sa sinaunang panahon, paano gilingin ang isang kape puro. Yan po ang nakaimbento po niyan ay taga-U S. Isang taga-U S, nakaimbento niyan. Ang pangalan po ay si Jojo.